Good morning mga ka-ride! Luzon, Visayas at Mindanao. Happy Huwebes po sa ating lahat. Makulimlim na naman ang ating kalangitan. Agoy, agoy, agoy. Huwag mo nang umulan. Na, madilim na. Kanina maliwanag yun ah. Ngayon madilim na. Kamusta tayo mga ka-ride sa buhay-buhay natin? Sa buhay natin ito na ano na lang nangyayari. Ilang beses na ito pinatungan ng simento. Hindi pa naman sira. Sana okay ay sa okay. As in okay sa all right, mga ka-ride. So, as usual, ayun, yung mga issue ng ating bansa ay patungkol sa dalawang bigati na tao, mga ka-ride, no? Na kung saan ay nakagawa ng anomalya o batas o mga ipinagbabawal na gawain ng ating pamahalaan, mga ka-ride, no? No, itong si Mayor at si Pastor Apollo Quiboloy, no? Halos na lang ay dito nakatuon yung ating pamahalaan, mga ka-ride, yung ating mga mambabatas, upang ika nga sabi nga nila ay mapanagot itong mga taong ito sa mga illegal na aktibidades na kanilang ginagawa sa ating bansa, mga ka-ride. Kaya ang nangyayari tuloy, wala nang nangyari, wala nang pagbabago. Kasi doon na tayo nakatuon, yung ating pangangailangan ay nakalimutan na dahil sa anong tawag nito, hearing, wala na. Kasi doon na tayo nakatingin, mga ka-ride. No, yung ating mambabatas, doon na nakatingin. Nakapokus na lang doon. Kaya wala nang nagawa yung ating gobyerno para sa pamahalaan o mamamayang Pilipino dahil lang sa mga kaso na ito na kinakaharap ng mga malalaking tao at kilalang tao sa ating bansa. Ang ganda dito. Ito na bang kalsada o ang ilalim nito, ano na, subway na.
No? Na kung saan nga nahuli na parehos. Sa ilang buwan na pagtawag nito, pagpapatawag sa kanila, sa wakas ay nahuli na. So ano kaya ang magiging kahinatnan? Dahil maraming haka-haka ng mga likod sa controversial na POGO ay mga malalaking tao din sa ating gobyerno. Nakakalungkot kung yan ang totoo. Pero sana hindi yan totoo. Nakakalungkot din isipin mga ka-ride na doon na lang tayo nakatuon ng ating mga mambabatas na sa halip mayroon po tayong mga dapat pang asikasuhin sa ating bansa patungkol na dito sa ating mga mamamayan na tulad ng kanilang mga ipinangako nung sila ay tumakbo bilang kung sino man, kung ano man ang kanilang posisyon ngayon mga ka-ride. So, sila ay mga mambabatas na dapat resolbahin yung mga problema na kinakaharap, no, nung ating pamahalaan. Pero hindi naman ata, pero mas maganda ata na hindi lang nakatuon sa mga kaso na ito, kundi sa mga pangangailangan ng ating mga Pilipino, mga ka-ride. Yun po yung the best doon.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Tulad ng kanilang mga ipinangako, mga ka-ride. Nakakalungkot isipin na doon na lang tayo nakatuon lahat. Sa halip mayroon pang dapat na pagtuunan ng pansin, kabuhayan ng ating pamahalaan o yung ating mga mamamayang Pilipino, katulad ng kanilang mga ipinangakong sila po'y tumakbo, nangangampanya pa sa kanilang pagkakandidato. Wala na to. Hindi naman masama yun kasi nga kailangang litisin para mapanagot ang mga taong ito. Pero wag sana din kalimutan na meron pang dapat unahin pa, o meron pang isang dapat na gawin para sa ating mga mamamayang Pilipino. Dahil lugmok pa rin sa kahirapan ng karamihan sa gitna ng mga sunod-sunod na mga hamon at pagsubok na dumarating sa buhay natin, mga ka-ride. Alam ko marami pang hindi nakabangon nung pandemic, mga ka-ride. Sana ito yung may masolusyonan din, no? Kailangan ding masolusyonan nito ng ating pamahalaan, mga ka-ride. Hindi lang yung pag-solve ng kaso ng mga dalawang bigatin.
No? Hindi naman tayo nakikialam. Pero bilang mamamayang Pilipino, mga ka-ride, meron din tayong dapat makita o kanilang mapatunayan na merong halaga yung kanilang mga pag-upo dyan. Lalo't mag-i-eleksyon na naman. No? Tatapos na ang eleksyon na naman. Pero andyan pa rin tayo nakatuon sa mga kaso-kasong ang tagal masolve. Sana mga ka-ride, ay mapapansin din ito ng gobyerno natin. Pangangailangan ng ating pamahalaang, kailangan ng ating mga mamamayang Pilipino, mga ka-ride. Yan po yung the best nun, na makita ng mamamayang Pilipino yung kanilang pagpapahalaga sa kanilang mga nasasakupan, mga ka-ride, ba? Yun yung okay. So yun lang mga ka-ride, no? Maraming salamat. Mag-ingat-ingat po tayo sa daan, no? Dapat mapagbigay, mahinahon sa kalsada para yung away, yun yung pinakamahalagang iwasan. Dahil marami tayong mga napapanood sa social media. Kadalasan, mga rider, mainit yung ulo, parehas mainit yung ulo, sinong kawawa? Siyempre tayo mga rider, sinagasaan na lang yung rider. So nakakalungkot mga rider, no? Kaya sa kalsada, huwag natin kalimutang magbaon ng sako-sakong pasensya para hindi magkaroon ng gulo yung ating mga biyahe. Maraming salamat mga ka-ride, no? Good morning, good afternoon, and good evening, no? If you like this video, kung like nyo lang naman, please like and share. And don't forget to subscribe mga ka-ride. Ang isang hari ng kalsada, no other one but the only one, Road Rider. Bye bye.